At ngayong araw nga ipapagawa natin ang motor natin kasi naaprobahan na ang ating kinotation nung nakaraang araw. At eto, papunta na nga ako sa shop nila Kuya Jimboy. At eto na nga, binaklas na pala ni Kuya. Wala akong kaalam-alam, napachismis ako kay Kuya Jimboy. At ayan, nabaklas niya na pala at sinimulan niya na ang pagtatrabaho sa aking motor. At eto, naibaklas niya na rin pati sa loob. Napakabilis mo at napakaangas. At dito nga ay sinimulan na nga niya pagtatrabaho, pagbubungkal dito sa pinakagitna. Ayan, nakikita nyo po ba yan? Ayan, oh, kita-kita nyo, napakadugyot. Napakalupit na napakadaming putik sa loob ah. Sa mabundok galing itichiwa. So wala nga talaga tayong kaalam-alam, no, sa pagdating sa mga pyesa o mga pagdating sa mga motor-motor na yan, no. Hindi natin alam kung ano talaga ang mga kinakalingkot niya. Kaya bumibilib ako sa lahat na nag-aayos ng mga motor, no. Kasi alam nyo ba, para silang mga doktor, para kasing tao rin yung motor na yan eh. Parang lang, pero hindi tao. Kaya nga, pag nasabihan ka ng mekaniko mo na kailangan mo nang i-maintenance yung motor mo, so sundin mo lang kasi parang tao din yan eh, para tumagal pa ang buhay at life niyan. Sige, subukan mo tigil ang pag-maintenance niyan ng ewan ko lang kung di mamatay yan. Ay, mamatay, masira yan. So dito nga ay dumating na nga si Kuya Jimboy, no. Ayan, o, kitang-kita nyo naman, may dala siyang pagkain. Akala ko ba pyesa binili niya? Hindi, lunchtime na kasi nila, kaya sila kakain na. So ako, manonood lang ako sa kanila. Nakakahiya naman eh. <laughs> At eto na nga yung piyesang binili ni Kuya Jimboy, no? Ang dala-dala niya, hindi lang pagkain yung dala niya. May piyesa talaga siyang dala. At eto na nga, sinimulan na ni Tropa pagkatapos ng kain, ay kinabit niya na kaagad. Napakabangis mo talaga. At yan na, sinimulan niya na ang pagkakabit ng bago nating piyesa. At yan, naikabit na nga niya. Dahan-dahan. At sarap talaga ipasok ng dahan-dahan. Pangit ang mabilisan kasi masakit. Mas masarap kasi damhin pag dahan-dahan, nalalasap mo at nararamdaman ang pagkakabit ng pyesa. Ano ba nasa isip nyo? O, ayan, yung bilog, oh. Parang ganyan din yung mga naalala ko dati nung kabataan ko pa eh. Oh. Yung mga inaano ko. Masikip, charis. At dito nga ikakabit na ni Kuya ang pinakaulo, no? Napakalaki ng ulo. Yan, no? Nakabit na niya ang ulo. Nakabit na nga niya yung ulo at dito naman eh, sinimulan niyang kalkalin ang mga putik-putik sa aking makina, no? Sa may gidle, no? O, tingnan mo naman, pwede ka magtanim, kamote. Dito nga ay napaandar na nga niya. Yan, nakita niyo, tinutono na niya, no? Bilis ng takbo ng gulong ko. Tumatakbo ng eighty sa skinita. Ganyan ang takbo niya, no? Napakabilis. Dito nga, itatesting niya mag-start at papaandarin niya ulit, mag-on off at ikikik niya lahat, itetesting niya. At dito muntik pa silang magsapakan ng dalawa dito, panoorin nyo.
Guard, dito ka. Ako magbomba dyan.
At ayun na nga, may tao pala doon <laughs> sa likod. Nabombahan tuloy sa mukha si Kuya na bad trip si Kuya eh. At ayan na nga, tapos na ang ating motor at ready to go na tayo.
Okay, let's go. Okay, let's go.